Itong mga ito naka-screw sa ano, sa bakal, yung pinaka-frame niya. Kaya tatanggalin natin. Kasi magagamit to bilang mga forma eh. Sayang kung bibili pa ulit tayo. Konti na naman yung poporma ko dyan sa itaas. Yan o, sayang itong mga ito. Meron pa doon mga mahaba. Ayan o. Tapos yung pinaka-frame na 2x2 na ano, na bakal to. Yung ginamit kong ano sa pinaka-roofing. Ginawa naming ano, pamporma. Ako na yung ano magtatrabaho dito sa ganito para pag dumating yung naggagawa dito, hindi na niya tatrabahuin to. At least diretso salpak na sila sa itaas.
Oh, oh, Tatay Matots, Matots.
Hello guys, nandito na naman po tayo sa likod bahay, dito sa bahay kubo natin. Dito tayo mag-standby ngayon, siguro maghapon dahil ano na, almost 11 o'clock na. Yung mga nakakalat dito, medyo ayusin ko lang pag-iinisin ko yung mga pako, yung mga palapala, ito ganito. Ito makikita niyo. Yung pinagtatanggal ko mga palapala na, pagtatanggalin ko yung mga pako, tsaka tanggalin ko dito sa pinaka-frame niya. Yan ang pag-aayusin ko ngayon para hindi nakakalat. Medyo katatapos lang natin na ano, na magtrabaho dun sa gawain bahay dun sa kabila. Kaya dito lumipat tayo rito para ito naman maayos natin, napabayaan natin eh. Saka ilang araw medyo nag-uulan kaya hindi tayo nakapunta rito sa likod bahay. So simulan na po natin.
Paggising sa umaga, puso'y puno ng ligaya. Binubuksan ko ang bintana, mundo'y tila iba na.
Parang magic sa paligid, pag-ibig ay pumapalibot. Kahit saan ako mapunta, may dalang ngiti sa mukha. Sa bawat araw kasama kita, pagmamahal natin walang hanggan. Sa bawat araw kasama kita, pamilya tayo, di magbabago. Oh, kasama kita. Minsan mahirap ang daan, pero sabay tayong lalaban. Magkasama sa tagumpay, magkasama sa kabiguan. Buhay natin ay konektado, bawat sandali ay pagpapala. Mga ngiti at luha, pinagsasaluhan natin 'to. Walang iwanan, walang bibitaw. Sa bawat araw kasama kita, pagmamahal natin walang hanggan. Sa bawat araw kasama kita, pamilya tayo, di magbabago. Sama-sama, oh, oh, kasama kita.
Sa umaga, ako'y tulad ng iba. Tahimik lang, walang kakaiba. Ngunit ngayon may nadarama, something's changing, hindi ko alam ba. Unti-unting lumalakas, puso ko'y kumakabog. Hindi ko maipaliwanag, ngunit alam kong ito'y simula. Hindi na ako dating ako. Hindi na ako, hindi na ako. Bagong lakas, bagong ako. Bagong ako, bagong ako. Hindi na ako dating ako. Bagong mundo, bagong ako. May takot man, pero kailangan tanggapin ko ang aking kapalaran. Bawat hakbang, bawat sandali, mas lumakas, mas tumatatag pa. Unti-unting lumalakas, puso ko'y kumakabog. Hindi ko maipaliwanag, ngunit alam kong ito'y simula. Sa aking sarili, nahanap ko ang lakas. Hindi na ako matatakot, hindi na ako mag-alinlangan. Hindi na ako dating ako. Hindi na ako, hindi na ako.
Bagong lakas, bagong ako. Bagong ako, bagong ako. Hindi na ako dating ako. Bagong mundo, bagong ako. Hindi na ako dating ako. Hindi na ako, hindi na ako. Bagong lakas, bagong ako. Bagong ako, bagong ako. Hindi na ako dating ako. Bagong mundo, bagong ako.